Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pagkakaisa 2023 to 2028 ng Armed Forces of the Philippines, pangmatagalang solusyon sa kapayapaan. Mahigit 135,000 na overseas Filipino workers tinulungan ng Department of Migrant Workers Action Fund. Mas mataas na presyo ng airline tickets magsisimula sa Marso.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon!
Pagtatapos ng insurhensiya, reintegrasyon ng mga dating rebelde, modernisasyon ng territorial defense at pangkalahatang kahandaan, ito ang mga pinagtutuunan ng pansin sa ilalim ng programang Peace, Law Enforcement, Development Support o PLEDS Plan Pagkakaisa 2023 to 2028, ang bagong estratehiya ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa pambansang seguridad. Isa sa mga tagumpay ng pagkakaisa ay ang deklarasyon ng Cagayan bilang insurgency-free na nagbubukas ng mas maraming oportunidad sa pag-unlad ng rehiyon. Kasabay nito, sinusuportahan ng gobyerno ang Amnesty Program upang bigyan ng panibagong simula ang mga dating rebelde. Bukod sa internal security, mas maraming pondo ang ilalaan sa modernisasyon ng AFP, lalo na sa external defense ng bansa. Sa pamamagitan ng pagbuwag sa symbiotic system ng insurgency at pagpapalakas ng komunidad, isinusulong ng pagkakaisa ang pangmatagalang kapayapaan, isang tagumpay na hindi lamang panandalian kundi panghabang buhay. Mahigit 135,000 overseas Filipino workers o OFWs ang nakatanggap ng tulong mula sa Agarang Kalinga at Saklolo para sa mga OFWs na nangangailangan o Action Fund ng Department of Migrant Workers o DMW. Sa panayam kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac sa Bagong Pilipinas kamakailan, ang 2.2 billion pesos na Action Fund ay nagbigay ng legal, medical at financial assistance, pati na rin ng repatriation at emergency assistance sa mga OFW sa iba't ibang bansa. Bukod dito, nakatulong din ang pondo sa 3,558 OFWs mula Israel, Lebanon at Red Sea na naapektuhan ng kaguluhan. Ang mga biktima ng human trafficking at illegal recruitment ng mga manggagawa ay kabilang din sa mga natulungan. Magtataas ang presyo ng airline tickets sa Marso matapos itaas ng Civil Aeronautics Board o CAB ang fuel surcharge sa Level 5, ang unang pagtaas sa loob ng 5 buwan. Ang fuel surcharge ay karagdagang singil upang matulungan ang mga airline na mabawi ang gastos sa gasolina. Itinakda ito ng CAB batay sa average na presyo ng jet fuel. Sa ilalim ng Level 5, ang dagdag singil sa domestic flights ay 151 pesos hanggang 542 pesos, habang ang mga pasahero ng international flights ay magbabayad ng 498 pesos and 3 centavos hanggang 103 pesos and 11 centavos depende sa ruta. Ayon sa CAB, ang taas singil ay dulot ng pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.